Sige po, titignan ko po. Try kong gawan ng paraan. Paano ko makakakuha ng ganun. Sige po, maraming salamat ma'am sa update. Paano ba ako makakaalis nito?
Han, tumawag sa akin yung agency. Sabi, kulang daw yung papers ko. Hindi ko nga maintindihan eh. Isang taon na. Mauubos na rin yung pera natin. Hanggang ngayon di pa rin na-approve. Di bale, nagluto ako ng paborito mo. Ito, di ba?
Ayoko na.
Ayaw mo nito. Gusto mo ba magluto ko ng ibang ulam? Anong ayaw mo?
Hindi ako okay. Hindi na ako masaya sa relasyon natin.
Paano hindi ka na masaya? Ibinigay ko naman ang lahat para lang maging masaya ka. Tayo.
Alam ko.
Ano bang problema? Kaya ba nawawalan ka na ng gana sa akin this past few months? Sabihin mo naman sa akin kung anong problema mo.
Paano ko magkakaroon ng gana? Tingnan mo ang itsura mo. Mukha kang balyena. Alam mo, inggit na inggit ako sa mga barkada ko. Ang si-sexy, tapos ang gaganda ng mga asawa nila. Tapos ako, anong meron ako? Ikaw? Mukha kang elepante. Ang laki-laki ng mga braso mo.
Ang sakit mo naman magsalita. Enzo, baka nakakalimutan mo. Asawa mo ako. Hindi naman importante ang pisikal na anyo, di ba? Di ba? Ang importante, mahal kita. Mahal mo ko. Mahal natin ang isa't isa. Yun lang ang importante. Enzo,
Kung di importante sa'yo, pwes, importante sa akin.
Ang tagal-tagal mo nag-a-apply sa UK, papuntang UK, diba? Pero hanggang ngayon, nandito ka pa din.
Enzo, namalas lang talaga ako. Ginagawa ko naman ang lahat eh. Talagang hindi ito para sa akin eh. Hindi pa talaga ito. Hindi pa ito yung panahon. Tintiis pa.
Talaga?
Pasensya pa.
Talaga?
Please.
Ang sabihin mo, ang tamad-tamad mo. Ang alam mo lang, kumain!
Eventually, iniwan niya ako at nakahanap ng iba.
Ay, mahal. May regalo nga pala ako sa'yo. Yung phone na hinihingi mo.
<laughs> Thank you, mahal. Pero, nasaan na yung bag na hinihingi ko?
Gagawa ng paraan, huwag kang mag-alala.
Ano ba yan? Lagi na lang gagawa ng paraan eh. Ano to? Di ba sabi ko pati bag?
Ganito na lang. Bukas na bukas, didiskarte ako.
Puro ka na lang ganyan. Bahala ka nga. Mahal, nakita mo ba yung phone ko?
Ito ba? Sino siya?
Kaibigan ko lang yan. Ba't pa nasa iyo yan?
Nakita ko lang kanina, naiwan mo. So, binuksan ko. Hindi ko naman sinasadya eh.
Bakit mo pinapakialaman yan?
Pwede ba kitang tanungin? Niloloko mo ba ako?
Ulit-ulit na naman tayo. Eh, akin na nga yan. Pinapakialaman mo to, di naman sa'yo to. Bahala ka nga dyan, buisit.
Sa totoo pala, may lalaki ka. Sino siya?
Babe, saglit lang, kunin ko na yung kotse.
Sino siya?
Ba't ka ba nandito? Enzo, tinan mo nga yung sarili mo. Wala na akong mahihita sa'yo. Na hindi mo nga mabigay lahat ng gusto ko eh. Alam mo, we're done.
Nasaktan ako, pero I've decided to continue my dream to go to UK. I found out about Ian's. Tinulungan nila ako from webinar to trainings, and they assisted me everything na kailangan ko para makamit ko ang aking UK dream. And after a few weeks,
Talaga? Talaga? Thank you! Thank you! Yes! Masama ako! Masama ako! Alis na ako! Yes!
Joanne?
Enzo?
Kamusta?
Okay naman ako. Ikaw ba? Kamusta?
Ito, iniwan, tapos niloko. Sana, di na lang kita iniwan nun. May tanong ako sa'yo. Pwede bang maging tayo na lang ulit?
Enzo, I'm sorry ha. Hindi ko na kasi mabibigay yun eh. Hindi ko na mabibigay yung chance na yun. Pero gusto ko magpasalamat sa'yo. Kasi yung naghiwalay tayo, mas nakilala ko yung sarili ko. At mas minahal ko kung sino ako ngayon. Salamat ha.
Hi, babe.
Okay.
Sino siya?
Si Enzo.
Oh, Enzo.
Mm-hmm.
Okay, babe, inahantay ka ng mga friends mo dun.
Sige. It was nice seeing you. Bye, Enzo.
Ingat ka.
Pre, una na kami ah.
Brad, teka lang.
Ano yan, pre?
Okay lang ba sa'yo?
Yung alin?
Yung ganun yung katawan niya. Ganun siyang kalaki.
Alam mo, pre, napakaswerte mo na kay Joanne eh. Pero alam mo yung nangyari. You lost the moon while searching for the stars. Payo ko sa'yo, next time na magka-relasyon ka, love her for what she is. Huwag mong hanapin yung kulang o wala sa kanya. Okay?